Hindi ko ba maintindihan nitong mga nakaraang araw, lagi na lang napag-uusapan at nababanggit ang tungkol sa baby back ribs. And then, I realized it's time for me to make luto my own version of baby back ribs, and then later, ituturo ko sa inyo kung paano ko siya ginawa.
Wow!
From this very amazing part ng baka, ito ang tinatawag na baby back ribs. And then after of how many hours of waiting, eto na ang napaka-tender, juicy at napaka-yummy na oven cooked baby back ribs. Mabuti na lang nagkaroon ako ng bakanteng araw at nasa samud ako magluto ng ganitong klaseng pagkain. Kaya ayan, samahan niyo ako. At syempre para hygienic, maghilamos tayo ng alcohol. <laughs> Maghilamos. Gamit natin itong isang kutsilyo na napakapurol, pero pag ginamit natin sa baby back ribs, hindi ka mapapahiya. Alam mo ba kung bakit? Sa sobrang lambot ng karne, nagmumukhang matalas ang ating mapurol na kutsilyo. O ikaw na nanonood at umabot sa video na ito, alam kong nasa isip mo, mmm, sarap, the best. Oh yes. Sa lambot ng ating baby back ribs, kusa na lang nahulog ang bahagi ng karne. At ito yung may part na may taba-taba at napakasarap itong part na to at alam kong napakapaborito ng lahat. Set aside muna natin ang mga sa magiging side effects ng itong fatty foods, pero bihira lang naman natin to kakainin. Hindi naman natin to inaaraw-araw, kaya sulitin na lang natin, okay? Ito ang napapala natin sa araw-araw ba naman na laging may dumadaan na pagkain sa ating newsfeed, tayo ay natitrigger na gumawa, magluto at kumain. At syempre, pangtanggal umay, sinabayan natin ng napakasarap na leche flan. Isa to sa paborito ko na sweets kapag kumakain ako ng karne. Kung makita nyo naman, hindi ko na sinamahan ng kanin para ma-enjoy ko yung lasa ng baby back ribs. Okay, solong-solo ng panlasa ko ang baby back ribs. Wala na, finish na. Ngayon, ipapakita ko na sa inyo kung paano ako nagsimula ng pagluto ng baby back ribs. Pero una, ipapakita ko sa inyo yung part ng ribs na binili natin. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ayan, ito yung bahagi ng baka na tinatawag na baby back ribs.
Wow.
Ipapakita natin, siyempre, pabida tayo. Pasikat tayo na tao eh. Ayan, skip to the good part. Ayan, after natin ma-marinate with all everything, nilalagay natin lahat ng mga pampalasa, ilalagay natin sa oven para ma-cook. And then, yan, papaandarin natin ang lumang radyo. Ay, stay oven pala to. And then, yan, hintay lang tayo. Siyempre, habang nagpapakyut para hindi halata na naiinip, kunyari lang na masaya at natutuwa sa ating ginagawa, silipin na lang natin yung kumukulong mantika ng baby back ribs. Ayan. Umatras na ang laman sa buto. Lumabas na ang buto. Buto-buto. Ayan. Itsura pa lang nakakagutom. Alam ko, naiisip nyo. Mmm, sarap, the best. Oh, yes. Ayan, after nga maluto, shortcut na tayo. Fast forward, ayan.
Ilabas na natin ang ating baby back ribs. Kusa na natin pinatunog yung bell. Tayo na nagdis- nagdesisyon na luto na siya. Ayan. Uy. Itsura pa lang. Sarap na.
Oh yeah.
Ayan. Napaka-solid mga par. Mga guys, eh. Apakaangas, eh. O, Jiva. Okay yan. After natin maghilamos, kukuha na tayo ng bahagi ng baby back ribs na napakasarap. Okay, tulad ng unang video kanina, ganito yung ginawa natin. So yan, napakalambot. Actually, kung makita niyo sa personal, napaka-juicy. Alam na alam niyo sa itsura pa lang, napakasarap. Wala akong masabi. Promise, basta pag nakain nyo, wala kayong ibang mababanggit kundi, mmm, sarap, the best. Oh, yes! After ko ma-post tong video na to, may hinihintay ako na isang tao na magme-message na naman sa akin. Siya yung lagi kong suki na tuwing nagpo-post ako ng pagkain, lagi nag- nagme-message na press, pahingi. So bibigyan ko kayo ng clue kung sino siya. Siya ay uh, payat siya nung training. Actually, mataba siya nung civilian, pumayat nung training, medyo tumaba ngayon. Meron siyang N MAX, meron siyang Vios, and then ang uh, ang uh, account name niya sa Facebook ay something Arabic. Okay, kayo nang bahala mag-isip kung sino yon. Basta, napaka-idol natin yon. Sarap din yon kasama kapag kumain. Alam mo ba yung pakiramdam kung kailan pa nagmahal ang bilihi, nagmahal ang karne, nagmahal ang everything, dun pa tayo nagluto ng ganitong klaseng mamahaling pagkain. At syempre, hilas tayo eh. Di ba? Pasikat. <laughs> Kaya ayan, nagluto tayo. Kaya i-enjoy na lang natin. Alam ko na-enjoy nyo rin ang panonood. Have a good vibes.